So darling, naa mi sa bukid, darling, nindot, maganda talaga dito, darling, pag umaga. Ayan. Napakalamig. Napakalamig, darling. Ayan. Hindi na talaga ako pumasok doon kasi hindi, ayoko na, dito na lang ako. Sobrang ganda tiya. So, ganito yung ano, napakalamig at saka tahimik talaga. Sana ganito yung buhay natin, no, napakatahimik. Tao lang man talaga ang magulo kapag hindi talaga tayo yung galit at saka yung inggit at saka yung galit natin pag hindi makontrol, makagulo talaga tayo ng tao, mga darling, mga langga. Gumulo ang tao sa isang tao kapag guguluhin natin. So tayo lang ang makapag-control talaga, no? Na hindi tayo makagulo ng buhay ng iba, no? Kasi kapag lagyan mo ng kwento, ipapasama mo, tapos marites ka, talagang mapasama yung kinukwento mo sa ibang tao na masama, no? Masaya ka ba kapag ano, ikinikwento mo sa isang tao, yung kamag-anak mo, yung anak mo, yung kapatid mo, yung friends mo, yung close friends mo, yung mga pinsan mo, ipagkalat mo na masama? Happy ka siguro, no? Tapos may maniniwala din sa inyo. Ay nako. Pero ako, nasanay na lang ako. So please subscribe my YouTube channel, mga langga. No? Nasa bukid talaga ako ngayon eh. Ayan. So bye-bye, no? Bye-bye.